You know what I don't understand? Pag nakakita ko ng mga street food vendor, hindi ko maintindihan kung bakit parang kinikrave ko siya.
I guess that's the thing with amnesia. You find yourself search for things you can't quite explain.
Parang kinakain ko nito dati. Tikman natin. Natikman mo na?
Yeah, masarap.
Sige. Kuya, pagbilan nga po nito. Ito, no? Kuha lang po ako. Kahit ilan po? Ito po, ano po to?
Kuya, ito na ho yung bayad.
Tapos, kuya, ano po to?
Ito po, matamis, suka, at saka tamis anghang po.
Sige. Gusto mo yung matamis? Try na lang natin.
Ate? Ate Bane!
Oh, wait, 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 it's okay. It's okay.
Ate! Ate, ako to, si Neneng. Ate Bane, ako yung kapatid mo. Ate!
Ano?
Ma'am, nag-text na po si Mr.
Ano?
President. We need to go. We need to go.
Ano sabi niya?
Ate!
Tara na po. Tara na.
Ito si Neneng B, ate!
Tara na, tara na.
Anong sabi niya?
Huwag ka maniwala dyan.
Ate!
Tulong po tayo.
Kapatid ko siya! Ate Bane!
Lila.
Ate! Ate! Ate Bane! Ate Bane! Ate! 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 Ate Bane! Ate! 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 Ate Bane! Ate! Ate Bane! Ate!